At sa ibang balita, nasunog ang ulo ng isang bagong silang na sanggol habang nasa Neonatal Intensive Care Unit ng isang ospital sa Lipa, Batangas. Nagliyab daw ang daluyan ng oxygen dahil sa nag-spark na ilaw sa loob ng I C U. May saksi exclusive si Claire Delfin.
Kalunos-lunos ang sinapit ng bagong silang na si Baby Dave Rafael. Nasunog daw ang halos kalahating bahagi ng balat niya sa ulo at nagkaroon ng mga paso sa kaliwang braso. Kwento ng kanyang ina, inilagay raw si Baby Dave sa Neonatal Intensive Care Unit o NICU ng Lipa Medics Medical Center noong August twenty-eight dahil sa pneumonia.
Dapat may safety measures sila pagdating sa mga ganyan. Nasa I C U, nasa NICU pa naman yung anak ko. Na ang buong akala namin mali.
Sa puntong yun ay ni hindi pa raw niya nahahaplos ang anak, kaya lumong-lumo siya sa ibinilita sa kanya ng supervisor ng ospital noong Lunes.
May aksidente nung September two na nag-spark yung drop light niya na hindi namin inaakalang ang anak pala namin yung, yung naapektuhan.
Paliwanag daw sa kanya, tumama ang spark sa oxygen funnel na gamit ni Baby Dave at biglang nagliyab.
Hindi namin kagustuhan ang nangyari. Aksidente. Iimbestigahan natin para ma-prevent natin uli ang aksidenteng gano'n. First time na nangyari sa amin. At hindi namin kagustuhan.
Bakit sila naglalagay ng mga, ng mga tulad ng drop lights na hindi nila chinecheck kung yun ay defective? Mm. Eh paano kung halimbawang yung mga, hindi lang sa apo ko, mga defective yung ano nila sa ibang bata?
Inilipat na ng pamilya si Baby Dave sa Asian Hospital sa Muntinlupa na nag-issue ng medical certificate na nagsasaad na apat na porsyento ng total body surface area ni Baby Dave ang may mga paso, kabilang ang mga second at third degree burns sa ulo at second degree burns sa kaliwang braso ng bata.
Findings nila, nasa second, second and third degree yung burns ng anak ko.
Second degree lang. Ang second degree, yun eh, hanggang skin na nagkameron na ng bulay. Ibig sabihin, nagkalintos. Yung third degree, subcutaneous tissue, abot na sa ilalim.
Sasagutin daw ng Lipa Medics Medical Center ang gastos ng pamilya Manongdo sa Asian Hospital at nag-abot na raw ng tatlumpung libong piso bilang paunang tulong. Nakatanggap man ng tulong pinansyal, hindi pa rin isinasantabi ng pamilya Manongdo ang opsyong magsampa ng kaso laban sa Lipa Medics Medical Center. Ang ospital, handa naman daw harapin anuman ang kasong ito. Ako si Claire Delfin, ang inyong saksi.